Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, bababa muli tayo ng gilid ng dagat para naman sumubok na manguha ng pang-ulam. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Nandito na tayo ngayon sa barahan namin. At this time, wala tayong dalang lambat. So, ang plano talaga ay manguha ng susong taktakin o sea snail. Habang si Oceano naman ay, ayan, mangangawil siya.
Mga
So, ang inyong lingkod ay mabibisi sa pangunguha ng taktakin. So, let's go. Samahan nyo kami.
Palin nga ako, di ba pwede?
Ayan, buti na lang hindi tayo nagdala ng lambat dahil maalon. So, kagabi hangin sa lata, no, yung easterlies. Ngayon naman ay nagpalit ng hangin. Hangin hamihan naman. So, napakalamig at maalon. So, maybe next time siguro kung maganda yung panahon at hindi pa tayo nakakalaot. So, time check, it's now five twelve in the morning. At yan, maliwanag na sa bandang silangan. Nakapagsimula na tayong manguha ng taktakin. Nakakailang piraso na ako. Ayan, medyo maalon kasi dito sa may gawing may tubig, kaya hindi tayo masyado makaporma dito. Kaya dito lang tayo sa kalmada yung ano, walang gulong. So mamaya, update ko kayo. Mataas na si Haring Araw at maganda yung ating panahon. So hangin hamihan pa rin. Ayan, nandito ako sa gitna ng batuan. Dito tayo nangunguha ng pang-ulam natin na taktakin. Si Oceano ko nandoon sa may gawing dulo na yan ng batuan. So gamit ko nga pala itong ating mahiwagang gunting. So ang hirap kasi pagka nakasiksik sa gilid ng bato, nagagalos yung kamay natin, ang sakit. So gumamit na ako niyan.
Ayan. Low tide pa rin. At busy pa rin kami ni Oceano na nangunguha ng taktakin. Si Oceano nandoon sa gawi na yon. So tumigil na siyang mangawil dahil yung kanyang lure ay, yung kanyang linya ay pumutok. So nawala yung lure niya. Donate. Kaya tumigil na siya. Ayan, tinutulungan niya na akong manguha ng taktakin dito sa batuan. So ito na mga idol yung ating nakuha na mga taktakin. So hindi pa kasama dyan yung kay Oceano. Ayan. So hanap pa tayo. Ang paghahanap dito sa may mga singit-singit na ganyan, sa ilalim ng gilid ng batuan na ganyan, doon tayo makikita. Kadalasan naman dahil di ba minsan uh, lumalagpas yung tubig dito, na nga sa ibabaw lang sila na ganyan. O kaya dyan, dyan natin sila matatagpuan. Sa mga singit-singit, doon ko sila kadalasang natatagpuan. Gaya niyan, may sikat na yung araw, so nakatago na sila. Hanap tayo. Mga singit-singit. So gumamit na ako nitong ating ano, pang, ah, dahil nangangagasgas ako, sakit sa kamay. O ito. Ito. O, may naispatan tayo. So, a one point, ayaw bumuka. Ano yung ating mga nakukuha. Ayan. So, isama natin to. You know. Ayan, kadalasan, grupo sila. Ayan, oh, dalawa yung nakuha natin dito sa, ano na to, sa sulok na to. Ano ba ibang kasama? Wala na. Ayan, ganyan lang yung pangunguha ng ano. Kailangan lang talaga ma matyaga kang nangunguha. Ingat lang dahil matutulis yung bato. Ayan, oh. Ang dami mga ano, mga talaba. Ano to? Ay, wala na siyang laman. Umang. Ayan, kadalasan umang. Ay, ito! Ito, sigurado to mga idol. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. Ay, nangahulog na. Ayan, oh. Ganyan yung kinukuha nating taktakin. Oh, dalawa. Pangatlo. Ayan mga idol, pagka ginagalaw na natin sila, tumitikom na yung mga mata nila. Ayan yung parang mata nila na yan. Pero once na hindi pa sila nagagalaw, nakakakapit sila sa bato. Ang galing. Ba, nakakadami na ako dito ah. Oo.
Saan? Ito pa oh. O yan na, nakakasingit silang ganyan. Oh. Ang galing. Dito lang sa paikot na to, nakadami na ako. Ang dami ko na nakuha. Ayan, basta matyaga lang tayo naghahanap. Pag kasi na pa, may araw ng ganito, nagtatago na sila. O, ito pa oh. Ilan na nakuha natin dito mga idol? Apat ba o lima? Wala na ba? Wala na. So, hanap tayo ulit. Hanap, hanap. Yan, tinitingnan ko bali yung mga sulok-sulok na ito pa oh. Oh. Ayun oh, nalagpasan ko na sana. Oh. Balik dun sa pwesto. So, isunod na nga natin tong lalagyanan natin. Para hindi na tayo. Oh, baka mamaya ay ma-outbalance pa tayo dito sa batuan na to. Mahirap na, may hawak tayong camera. Ah, ito pa. Ang galing. Oh, may nakikita pa ako sa singit. Oh, mga idol, may nakikita ba kayo? May nakikita pa ako. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ayun. Ang laki. Meron pa. Ayun pa. Ito oh. Oh. Galing. Dito lang sa paikot nitong bato na to. Ayan. Nakarami na tayo ng kinuha. So, dinadami natin yung kinukuha natin dahil madami tayong bibigyan nito. Marami merong paborito nito sa amin. Ay, maliit pa yun. Hanap pa. So, hindi natin kinukuha yung mga maliliit para lumaki pa sila. Makakapamili tayo. Ah, ito pa oh. Ayan oh. Hirap lang kukuhanin talaga kaya kailangan may gamit kang ganito. Kanina kasi hindi ako gumamit nito pero dala-dala ko siya. Nasugat ako. Nagalos yung... Oh, ay! Ay, nahulog. Asa na? Ayun. Oh, walang kahirap-hirap. Ayan. Ayan, maliit pa. Saan pa? Hanap. Ayun. Ang galing. Ang dami dito sa lugar na to. Wala na ba dyan?
Ano? Nakakangalay lang. Ang sakit sa likod. Kailangan talaga matyaga. So, nakakalibang naman siya. Hindi mo talaga pagsasawa na makuha nito dahil sobrang nakakalibang. Ayan, may exercise ka pa dahil may bend-bend mo yung, yung katawan. Oh. <laughs> Ay, walang laman. Walang laman. Mga walang laman sila. So, wala na dito. Hanap pa ulit tayo. Eh, medyo mabigat na rin itong bitbit ko. What more kung isasama pa yung nakuha ni Oshino. Ayan, ganito mga idol yung itsura ng batuan sa amin. So, meron siyang nakabalot na halamang dagat na akala mo wala naman, pero may mga ano ng talabayan. Yung tinatawag na taliptip. Hanap. Ito, maraming bato dito kaya kailangan ingat kasi yung ibang bato gumagalaw. Hindi siya naka, hindi siya naka, binitawan ko na dito yung nilagyan na natin para matanggal yung mga buhangin na kinain nila. Ayan. Sisilipin natin yung bawat ilalim. Ito. Nakuha din natin. Aray, aray. Oh, ayun sinasabi ko, oh, mga idol, oh. Konting pagkakamali mo, magagalusan ka. Mga laman yung iba. Silip-silip. Ayun, may nasilip ako. Ah. So, wag yan. Medyo maliit na to. O, ito, oh. Ito. Natin makuha na yung hindi pa siya sumasarado eh. Bagal yata tayo, kaya ganun. Sarado na lahat yung kanilang mata ba yun? Bago natin makuha.
Ito pa. Kasi nagagalaw na sila eh. Hindi naman agad-agad natin maiangat. Makuha oh. Kaya hindi ko mapakita yung paglubog nung mata nila. Ayan na ba? So merong madalang, meron namang sunod-sunod. Tulad nung nakuha natin kanina. Ayan. Alright, at nandito tayo sa gitna ng batuan. Medyo mainit na yung sikat ng araw. Pero nag-i-enjoy pa rin tayo sa pangunguha. Si Haring Dagat ay maalon, namumuti sa laot. So hangin amihan pa rin yung ating hangin. Uy, parang ang laki nito. Ayan. Ayun, tumusit na ng tubig. May kasama pa siya. Ayun. Ano ba? Ah, meron. Meron pa. Ay, alam, maliit na. Huwag natin kuhanin yan. Tingin, dinadaanan natin. So, ingat talaga. Lalo na sa akin dahil dala ko tong ating camera. Mahirap na, baka mamaya mabasa. Ano tayong gagamitin na pang-shoot ng ating mga fishing videos. So, yan si Ocean, oh. Yan sa akin. Dun sa may pwesto namin. Ayun, nandun yung aming mga gamit. Ito pong kinukuha natin na to ay napakahirap kuhanin pero napakasarap. Ayan. Pag kinain mo eh, saglit lang, ubos. Ano, Han? Madami na?
Nahihirapan ako magpukpok.
<laughs> Anong gagawin mo?
Sabi ko rin
Ah. Ayan, nahanapin niya daw uli yung lure niya. <laughs> Na-donate. So, isang round pa tayo dito. Ikutan natin to. Pero pinapatigil niya na ako. Madami na daw to. Pero talagang nakaka libang talaga mga idol, promise. Nakakalibang manguha.
Nakakatanggal ng stress. Ayan yung pangunguha ng mga ganito. Ang dami ng bato dito. So mukhang palaki na yung tubig. Ayan, dahil nagkakaroon na ng agos dito. Nadadagdagan na ng volume ng tubig dito sa gawin natin na to. So tamang-tama lang na tayo ay mag-stop na sa pangunguha at madami na tayong nakuha. Ay, punta na tayo sa pwesto natin. Ayan, ang pwesto natin. So ayan, kanina mga idol, marami ako nakuha dito sa pwesto natin na to. Sa batuan na to. Sa mga singit-singit niya. Ang dami. Ito yung iba nakuha ni Ocean, oh. Ay, gumagalaw. Gumagalaw yung bato natin, oh. Ay, tinutuntungan. So, ito yung mga nakuha niya. Ang dami na pala. Ayan. Ayan yung mga nakuha niya. Ito pa. So, siya, hinahanap niya pa rin yung lure niya doon sa may dulo roon. So, ang mahal din po kasi mga idol nung kanyang lure na yon. Ayan, nanghinayang tuloy siya kaya tuloy nawala sa mood sa pangangawil. <laughs> Ito na, pabalik na si Ocean, oh. So, tayo, kukuha muna tayo ng tubig alat. Pwede na rito. Malinaw dito. Ay, nalagyan ng buhangin. Pwede dito, may buhangin. That's it. So, meron na tayong gagamiting tubig na pangbabad sa kanya. So, ibababad kasi natin yung ating taktakin ng twenty-four hours. Ayan na si Ocean, parating na. Hirap. Hirap maglakad.
Nakita mo? Hindi daw. So ito, ayusin lang natin itong ating mga gamit at tayo ay uwi na. So ayan, low tide pa rin. Ayun si Ocean, oh. At namumuti pa rin yung karagatan natin. Ayan, hindi biro yung dinadaanan natin dahil ang daming bato. So dito medyo madalang. Unlike do sa spot natin kanina na talagang dikit-dikit yung bato. At ang kagandahan dito, wala, wala siyang tubig kaya nakikita natin ang maayos yung dinadaanan natin. So ito na lahat yung ating mga nakuhang taktakin.
Oh, nakakuha pa palang pahid eh.
Bakit ba yan? Naka, naka ano yan, patong sa bato. Sabi ko ano to? Kinuha ko nga, pakita ko nga ako sa'yo.
O, dalawa pa pala nakuha.
Hindi, ikaw, so ikaw yung isa na yan. Isa lang sa akin yung malapad. May malapad dyan.
Oh.
Ayan po mga idol. Pahid ba yan?
Hmm.
Ba't nasa bato siya? Nakadikit sa bato. Ito mga idol. So ito lahat yung ating mga nakuha. Ayan, bago yan tanggalan ng ano, ng puwit. Itong pinakapuwit niya.
Babad muna natin ng twenty-four hours.
Ito, tinatanggal yan. So, bababad muna natin yan ng twenty-four hours. Ayan.
Maliit yata ito, ano. Alam mo, lulutang eh, no?
Oo nga, parang maliit yung nilagyanan natin. Mm-mm. Magsisiapaw sila dyan, tatakas. Kunin ko yung isa.
Kikong, hmm.
So, ipapalitan natin ang nilagyanan. Masyadong suko. Yung ano natin, walang space. Magsisitakas yung ating mga taktakin na yan. Ito yung kinuha natin na tubig alat.
Tubig alat.
Ayan.
Babad natin siya dyan ng twenty-four hours. Parang
So, ganyan po mga idol yung ginagawa namin. Tubig alat din yung pinangbababad namin sa kanya within twenty-four hours para siguradong malinis at iluwa niya or isuka niya yung kanyang mga kinain na buhangin at mga da, lumot.
buhay. Lumot.
Ayun.
Ayan, siguradong marami naghihintay nito pagkaluto. Ayan, nawa si Oshino ng tanim nating gabi. So, hinarvest na ni Oshino. Dahil ipiprepare natin yan para maibilad na. Ayan, dahil bukas pa natin lulutuin yung, gina-, yung kinuha nating taktakin. So, ngayon pa lang eh, ipiprepare na natin tong ating mga gabi na yan. Sa paligid lang po natin ay meron na tayong makukuhang panangkap sa ating pangulam. Yan, basta masipag kang magtanim, siguradong malaking tipid. So ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at natapos na naman yung isang makabuluhan na paghahanap natin ng taktakin sa gilid ng dagat. Yan talagang sabi kong sulit na naman. So, tiyaga lang muna dito sa gilid para kumuha ng ating pangulam. So, hindi muna po tayo lumalaot gawa ng sobrang lakas ni hanging salatan o si easterlies. Ayan, at yung mga nagsilaot kagabi ay <laughs> nabalitaan namin na karamihan daw ay walang mga huli. So yung iba ay meron naman pero karamihan daw ay walang huli. At napasubo pa daw sa malakas na hanging salatan. Ayan, tiyaga lang muna po tayo dito at sana ay makahuli na dito sa malapit lang dito sa amin para naman hindi tayo sumabak sa malakas na hangin at alon. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel, yes, ikaw po na nanonood at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!